Bagay na gagawin ng lalaki kung totoong mahal ka niya. Kapag ang lalaki ay totoong mahal ka, makikita mo agad. May mga kilos siya na hindi niya namamalayan. Minsan, simple lang, pero ramdam mo ang pagmamahal. Kung gusto mong malaman kung sincere talaga siya, panoorin mo hanggang dulo para malaman ang sagot. Mag-subscribe para sa mas maraming love tips araw-araw. Sign one. Inuuna ka niya sa lahat. Kapag mahal ka niya, lagi ka niyang uunahin. Bibigyan ka niya ng oras, kahit pagod siya. Minsan, kakanselahin niya ang plano para sa'yo. Ginagawa niya ito dahil mas mahalaga ka sa kanya. Halimbawa, ihahatid ka niya kahit gabi na. Ibig sabihin, priority ka niya higit sa lahat. Sign two. Ipinapakilala ka niya sa lahat. Hindi siya natatakot ipakilala ka sa pamilya at kaibigan. Gusto niyang malaman ng lahat kung gaano ka kaimportante. Minsan, proud siyang sabihin na ikaw ang partner niya. Ginagawa niya ito para ipakita na seryoso siya. Halimbawa, isasama ka niya sa mga gathering. Ibig sabihin, proud siya na nasa buhay ka niya. Sign three. Ipinaglalaban ka niya. Kapag mahal ka niya, handa ka niyang ipaglaban. Kahit may pagsubok, hindi siya bibitaw sa'yo. Minsan pipiliin ka niya kahit mahirap ang sitwasyon. Ginagawa niya ito dahil ayaw ka niyang mawala. Halimbawa, haharapin niya ang pamilya mo kung kailangan. Ibig sabihin, hindi siya susuko para sa'yo. Sign four. Gumagamit ng we at our. Makikita mo sa salita niya ang commitment. Kapag kausap ka niya, laging may tayo o atin. Ibig sabihin, iniisip ka niya sa lahat ng plano. Minsan, wala siyang ako, kundi kami na lang. Halimbawa, plano naming mag-travel kaysa plano ko mag-travel. Ito ay senyales ng shared future kasama ka. Sign five. Interesado sa totoong ikaw. Gusto niyang malaman ang pangarap at plano mo. Hindi lang tungkol sa ngayon, pati sa future. Minsan, tatanungin ka niya tungkol sa goals mo. Ginagawa niya ito dahil gusto ka niyang suportahan. Halimbawa, tutulungan ka niyang abutin ang pangarap mo. Ibig sabihin, mahal niya pati ang mga pangarap mo. Sign six. Komportable siyang magbukas sa'yo. Hindi siya nahihiyang magkwento ng totoong nararamdaman. Kapag kasama ka, nagiging open siya sa lahat. Minsan, magbabahagi siya ng sikreto o takot niya. Ginagawa niya ito dahil may tiwala siya sa'yo. Halimbawa, magkukwento siya ng problema sa trabaho. Ibig sabihin, ikaw ang safe space niya. Sign seven. Pinoprotektahan ka niya. Lagi niyang sinisigurado na ligtas ka palagi. Minsan, sasamahan ka niya pauwi kahit gabi na. Hindi siya papayag na mapahamak ka. Ginagawa niya ito dahil ayaw ka niyang masaktan. Halimbawa, ipapahatid ka niya kapag umuulan. Ibig sabihin, priority niya ang kaligtasan mo. Sign eight. Nagbabago ang aura at postura niya. Kapag nakikita ka niya, iba ang dating niya. Bigla siyang ngumingiti at sumasaya. Minsan, nagiging mas confident at mas attentive siya.
Mapapansin mong laging nakaharap siya sa'yo. Halimbawa, tumatawa siya ng mas totoo sa harap mo. Ibig sabihin, masaya siya kapag kasama ka. Sign nine. Gusto niyang maging exclusive kayo at magkaroon ng marriage, family, at anak. Kapag mahal ka niya, gusto niya ikaw lang. Ayaw niyang may kahapi sa puso mo. Minsan malinaw niyang sinasabi ang commitment niya. Pinag-uusapan niya ang kasal at pagkakaroon ng anak. Halimbawa, nag-iipon siya para sa future ninyong dalawa. Ibig sabihin, nakikita ka niya bilang forever partner niya. Kapag nakikita mo ang mga palatandaang ito sa kanya, malaki ang posibilidad na tunay ang pagmamahal niya. Mahalaga lang na pahalagahan mo rin ang effort niya. Huwag mong abusuhin ang kabutihang ibinibigay niya. Ipakita mo rin na deserve niya ang pagmamahal mo. Kung gusto mo ng mas maraming tips, mag-subscribe ka na ngayon.